Huwag mo na akong binobola-bola, Isa, ha? Ba't anong akala mo sa akin yung ginawa mo? Hinayaan ko lang yon. Binaliwala ko lang yon para wala nang tayong maraming pag-usap. Pero ang kapal naman ng mukha mo, nakapanghiram ka pa talaga ngayon. Baka gusto mong itaga ko na to sa'yo. Mare, Maring Isa.
Bakit po?
Kukunin ko lang yung hiniram ng mama mo na kayuran nung isang buwan. Eh, napaibig kasi ako yung magluto ng langka. Magagata sana ako ng nyog. Eh, hindi ko makita ang kayuran. Eh, naalaala ko, mama mo nga pala ang humiram, kaya kukunin ko sana.
Sandali lang po, itatanong ko lang po kay Mami. Nasa kusina lang po.
Sige, tay.
Mama, kinukuha na po yung kayuran.
Ala, ay kita mong ginagamit, ay sabihin mo sa kanya na isauli ko na nung kabilang linggo pa.
Mami, di ba po masama po magsinungaling?
Oh, ay paano kung matatapos are? Ay ilalahok natin are sa ating gagatanin mamaya. Oh, ay kung are isasauli ko, ay di kita'y walang uulamin. Oh, ay ikaw nang bahala magdahilan doon. Ayo.
Tita, wala daw po dito yung kayuran na isauli niya na daw po nung isang linggo pa daw po.
Ay, kaya na kaya niya na sa uli. Wala kasi sa bahay eh. Naliyo na nga ako kahahanap kung nasa saan eh.
Naku po, hindi ko po alam. Basta daw po na isauli niya na daw po.
Eh siya, sige, hahanapin ko na lang sa bahay. Salamat, Toy.
Sige po, ingat po.
Ito, pwede na to. Oh, ate, nakuha mo na yung kayaran? Ay, pipitasin ko na to para may maulam tayo mamaya.
Hindi nga eh. Sa iba na pa sa uli ni Maring Isa yung kayuran. Wala daw kasi sa kanila eh. Naisauli na sa atin nung isang linggo pa daw.
Ha? Eh, wala namang napapabigay sa akin eh. Ang alam ko, sila yung huling humiram.
Saan kayo napasauli? Eh, teka muna, tatanungin ko muna si Maring Jen. Baka nasa sa kanila. Sayang naman kung pipitasin mo yan. Tapos di rin naman natin maluluto at wala tayong kayuran.
O, siya sige ate.
Sige, sumasakit na ang ulo paghahanap ng kayuran na yan eh. Uy, Maring Jean!
Oh.
Hindi mo ba nahihiram ang aming kayuran? Abay, naligot ko na ang buong kapitbahay. Wala akong pagkitaan ng aking kayuran.
Kayuran? Hindi ba kayong ginagamit ni Isa kanina? Eh, nasilip ko kanina sa kanila eh. Gamit-gamit niya eh.
Sigurado ka, kayuran ko? Kasi nagpunta na ako sa kanila kanina, wala daw doon, itinanggi sa akin. At ang sabi sa akin, isinauli na daw nung kabilang linggo.
Ay nako, matuto ka na. Eh, nanghiram din yan sa akin nung isa. Yung tulyasi ko. Hanggang ngayon, yung hiniram niya, hindi pa rin napapasauli.
Talagang babaeng yun eh. Wala naman kasing masamang manghiram. Basta lang magbalik baga.
Ang hirap eh. Ako yung sumasakit ng ulo kahahanap ng kayuran namin yan. Pupuntahan ko yung babaeng yan. Ako talaga yung ginigigil eh. Sige, salamat.
Oh, maigi pa.
Nasaan yung si Isa? Napakasinungaling yan. Naghihiram-hiram lang ng gamit tayo pang isa sa uli. Hoy, Isa! Di ba yan yung kayuran ko? Akala ko ba wala sa'yo?
Hala, pagkakadamot mo rin lang naman eh. Ay kita mong ginagamit ko pa. Alam mo kang pwede kitang kasuhan ng trespassing sa ginagawa mong iyan.
Ako pa talaga ang madamot? Eh halos gawin mo ng sarili mo. Ako na yung may-ari, ako pa yung naghahanap kung nasaan yung gamit ko.
Ay naari lang iyong kayuran at ako'y tapos na din eh. Oh, ayan, kala mo na kamamatay mo.
Hindi na. Nahiya naman ako sa'yo. Ikaw pa nga na may ganang magalit. Sa'yo na yung kayuran na yan. Po-provide na lang ako ng akin.
Ay, salamat, o siya. Hayo na, at ako'y marami pang gagawin din eh. Anong gusto mo? Ako tutulungan mo pa.
Kapal ang mukha mo.
Salamat, Mare! Ayos, nagkaroon pa ako ng instant na kayuran. Ayos talagang diskarte. Kumare! Kumaring Des! Alay, bakit gayo lalabas na re?
Oh, bakit?
Eh, kumare, kamusta? Alam mo namang ikaw ang pinakamamahal kong kumare din sa ating kabarangay. Kaya miss na miss ko talaga.
Huwag mo na akong bulahin. Ano bang kailangan mo?
Ay, kumare, ay ako sana hihiram ng itak at ako'y may itakin lang dun sa amin.
Ha? Itakba ka mo?
Oo, kumare.
Saglit lang ha, kukunin ko.
Ay, sige. Talagang pagkakabait ng aking kumare, kaswerte ko talaga din eh.
Ah, huwag mo na akong binobola-bola, Isa, ha? Ba't anong akala mo sa akin yung ginawa mo? Hinayaan ko lang yon? Binaliwala ko lang yon para wala lang tayong maraming pang-usap. Pero ang kapal naman ng mukha mo. Nakapanghiram ka pa talaga ngayon. Baka gusto mong itaga ko na to sa'yo.
Oh, ay di ka kumare, binigay mo yun sa akin. Tapos ngayon iking magagalit di yan. Oh, ay kung hindi mo ibinigay yun sa akin, ay di nasa iyo na ngayon.
Ibinigay ko dahil ako na yung nahiya sa sarili ko. Kasi ako yung may-ari, ako yung naghahanap kung nasa saan yung gamit ko. Tapos pupunta-punta ka ngayon dito sa akin para ano? Manghiram na naman? Aba, magdilihensya ka ng sayo, bumili ka ng sayo.
Siya, ay di, ako'y yayaw na. Eh, kaya talagang tao nagbabago, papagawa lang akong bahay. Salamat na lang, Mare.
Ang tao nagbabago dahil sa ugali ng kaharap.